Naman tayo sa kabilang side. Ayan, buksan natin. Ayan, binaba din namin yung mga halaman dito. Ayun, lahat. Pinagbababa namin. Ito na lang natira sa taas. Dahil mabigat to eh. Ayun, yun, sa side. Ah, wala na. Ito dito naman, ito, hindi na namin binabatot, mabibigat to. Dahil may parating na bagyo dito sa Taiwan ngayon, hanggang bukas, hanggang Wednesday, in-announce ng government nila dito sa Taiwan. Ayan, kaya ang ginawa namin, pinagbababa namin kasi titindi ang malakas na hangin. Ayan, dito sa kabila pa, ayan oh. Ayan. Kakaroon ng bagyo. Announcement nila dito yan. Kapag ganun, nagpapanik sila talaga. Ayan, ayun. Wala sigurong ano ngayon. Mahangin na rin kasi dito sa taas eh, sa fourth floor. Mga halaman. Ipinasok namin dahil may darating na bagyo. Ayan. May parating na bagyo. Kaya ipinasok namin dito yung mga halaman sa loob. Ayan. Ang dami. Iba mabibigat pa nga eh. Pag ginusto nung matanda, wala kang magagawa. Ayan. Ayun. Yun. Yun. Meron na lang sa dulo. Ito yung iba. Oh. Eh, bakit yung panty at bra ko nawala na? <laughs> Sinampay ko kagabi. Ayan o. Oh. Oh, diba? Mm, konti ang mga tao sa labas kasi cancel ang trabaho ngayon. Ayan, ang linis. Ayan o. Binaba namin lahat yan.